Nagsisimula ang pelikula sa isang propesyonal na killer na nagngangalang Virtuoso sa gitna ng isang misyon na patayin ang isang lalaki, habang ang lalaki ay nagsasaya kasama ang isang babae. Pinag-uusapan ng bida ang tungkol sa trabaho ng isang hitman, na nangangailangan ng katumpakan at dedikasyon. Higit sa lahat, nangangailangan ito ng kabuuang kawalan ng emosyon. Ang malamig na aktibidad na ito ay nangangailangan ng walang anumang damdamin. Hindi para sa mga target, o para sa kamag-anak na nauugnay sa kanila. Sa makulimlim na mundo ng mga contract killer, isang pangalan ang lumalabas na si The Virtuoso. Siya ay kumikilos ng nakamamatay, siya ay bumabaril ng katumpakan at nag-iiwan ng walang bakas sa kanyang likod. Pagkatapos makumplito ang isang trabaho, siya ay pumunta sa kanyang tahimik na bahay, isang lugar kung saan ang pag-iisa ang kanyang tanging kasama. Nililinis niya ang kanyang mga baril ng may masusing pag-aalaga, pinapanatili niya ang lihim na nagpanatiling buhay sa kanya sa hindi mabilang na taon. Ngunit isang araw, isang hindi inaasahang bisita ang gumagambala sa kanyang nag-iisa na pag-iral, at habang si Virtuoso ay nagpapaabot ng isang kamay ng kabaitan, isang koneksyon ang nabuo, isang kaibigan ang dumating sa kanyang buhay. Sa likod ng misteryosong hitman na ito ay mayroong isang lihim na alyansa, kasama ang isang dating militar na kilala lamang bilang The Mentor. Sa pamamagitan ng misteryosong tao na ito, ay natatanggap ni Virtuoso ang kanyang kapaki-pakinabang na mga takdang aralin, bawat gawain ay nababalot sa isang hangin ng lihim. Ang mga pakikitungo ay lumaganap sa pamamagitan ng misteryosong sulat at isang lihim na tawag sa telepono, na tinitiyak na walang landas na hahantong pabalik sa alinmang partido. Ang kadalubhasaan ni Mentor sa pagplano ng mga lihim na operasyon ay umaakma sa mga hindi nagkakamali na kakayahan ni Virtuoso, na ginagawa silang isang nakamamatay na duo. Isang araw, dumating ang isang papel na card, na nagpapakita ng pangalan, lokasyon, at oras ng kanyang susunod na target. Ang gawain ni Virtuoso ay tuparin ang mga kahilingan ng kliyente, karamihan ay tapusin ang target. Ipinagkatiwala ni Mentor kay Virtuoso ang isang emergency na misyon, dapat niyang patayin ang isang C E O ng lokal na autoridad na pinakawalan ng hukom. Ang operasyon ay dapat isagawa sa loob ng wala pang apatnapu't walong oras, at hinihiling ng kliyente na dapat ang kanyang pagkamatay ay mukhang isang aksidente. Karaniwang tumatagal si Virtuoso upang magplano ng mga naturang pagbisita. Sa susunod na araw, sinusundan ni Virtuoso ang kanyang target at natutunan ang kanyang mga galaw. Sa mapagpasyang araw, naghahanda siyang patayin ang kanyang target, ngunit napansin niya ang isang batang lalaki na naglalaro ng bola. Pinili niyang manatiling nakatutok sa target, at binaril ang gulong, at ang pulang kotse ay bumangga sa isang truck na sumabog. Sa kanyang pagmamadali, natapos niya ang misyon, na nagdulot ng kakilakilabot na pangyayari sa isang babae, na nasunog at namatay sa kalsada, kasama ang kanyang target. Pagkatapos ng kanyang napahamak na misyon, nakaramdam siya ng pagsisisi. Hindi niya mabura ang imahe, at ang mga sigaw ng bata ay malakas at naririnig pa rin sa kanyang mga tainga.
Hindi niya sinasagot ang tawag ni Mentor, at literal na galit na galit. Makalipas ang ilang araw, nakita niya si Mentor malapit sa puntod ng kanyang ama. Ang isang pag-uusap ay nagpapahiwatig na si Mentor ay kaibigan ng kanyang ama. Pareho silang naging militar, at ang pagiging sundalo ay propesyon ng pamilya ni Virtuoso. Kapag pinag-uusapan niya ang tungkol sa inosenteng babae na namatay, si Mentor ay nagsimulang magkwento sa kanya, upang ipahiwatig na walang puwang para sa pagkakasala o pagsisisi sa negosyo. Sinabi niya sa kanya kung paano siya at ang ama ni Virtuoso ay lumaban sa digmaan, at kung paano sila obligadong pumatay kahit na mga inosenteng tao, dahil lamang sa inutusan sila ng kanilang mga nakatataas. Nang bahagyang lumapit sa kanya si Mentor, naglabas siya ng kutsilyo. Sa sandaling ito, napagtanto ni Mentor na si Virtuoso ay nagbago, at hindi na mapagkakatiwalaan gaya ng dati. Nakikita na ngayon ni Mentor ang isang nabubulok na sundalo, parang isang bato na lumalambot. Gayunpaman, wala siyang sinabi sa kanya maliban na sagutin ang kanyang mga tawag, at pagkatapos ay umalis. Umuwi si Virtuoso, at nakatanggap ng tawag mula kay Mentor, na tumawag sa kanya sa kanyang opisina. Si Mentor ay nagtatalaga ng isa pang trabaho kay Virtuoso, ngunit sa pagkakataong ito ang kliyente ay nagtatago ng maraming impormasyon mula sa kanya. Binigyan lang siya ng pangalan, na White Rivers, at ang lokasyon at oras ng target, ay sa alas singko ng hapon sa isang simpleng kainan sa lungsod. Inihanda niya ang mga gamit, at tumungo sa bayan. Sa daan, nilagyan niya ng gas ang kanyang sasakyan, at nakita ang isang magandang blonde na babae. Isa pa, napapansin niya ang isang lalaki na agresibo ang pagkilos sa kanyang kasintahan. Di nagtagal, nag-aalok si Virtuoso na tulungan ang kasintahan ng agresibong lalaki, ngunit magalang siyang tumanggi, na nagsasabing wala siyang ibang mapupuntahan. Nang maglaon, narating niya ang lugar ngunit nakakita siya ng maraming posibleng target doon. Hindi niya mabasa ang kahulugan ng pangalang White Rivers, kaya tumingin siya sa lahat ng may hinala. Kasama sa listahan ng mga sospek ay sina Loner, Handsome Johnny, Johnny's girlfriend, at ang waitress na ang blonde na babae. Bago matapos ang gabi, kailangan niyang malaman ang katotohanan tungkol sa White Rivers at mabilis na patayin ang target. Umorder siya ng kape at malalim na pinag-aaralan ang bawat tao sa loob ng kainan. Pagkaraan ng ilang oras, isang sheriff ng lungsod ang pumasok sa kainan at napagtanto ni Virtuoso na may bagong target. Pilit niyang sinisikap na kilalanin kung sino si White Rivers, ngunit sa alas singko ng hapon, walang nangyari, napagtanto niyang may mali. Lumapit ang waitress para itanong kung gusto niyang umorder ng makakain, pero balak niyang pumunta sa motel, at babalik daw siya mamaya. Sa labas ng kainan, ang sheriff ay sumakay sa kanyang sasakyan at nagmaneho palayo, na pinagmamasdan ni Virtuoso. Pagkatapos ay sumakay din ang magkasintahan sa kanilang sasakyan, habang pinagmamasdan niya sila mula sa malayo.
Sumakay ang nag-iisang lalaki sa kanyang sasakyan, at nagmaneho papunta sa motel kung saan sinundan siya ni Virtuoso, dahil pinaghihinalaan niyang siya ang target. Si Virtuoso ay nagrente ng isang motel room, at sinimulang ihanda ang lahat ng mga gamit mula sa kanyang bag. Pagkatapos ay pumasok siya sa silid ng lalaki, at nilagyan niya ng gamot ang isang baso, na mamatay ang sinumang taong uminom nito. Pumasok sa silid ang lalaki, at humigop ng inumin. Sinurpresa siya ni Virtuoso gamit ang baril, at nagsimulang magtanong sa kanya ng iba't ibang mga katanungan tungkol sa White Rivers. Nakapagtataka, ang lalaki ay tila hindi natatakot, at sinabing wala siyang alam tungkol sa kanyang hinahanap. Patuloy ang pag-inom ng lalaki, hanggang sa inatake siya sa puso at namatay. Sinuri ng Virtuoso ang kanyang pulso, at umalis. Alam niyang malalampasan niya ang pagpatay na ito, dahil ang lalaki ay dati nang mayroong problema sa puso, at pumasok ang bida sa kotse ng lalaki upang maghanap ng mga pahiwatig tungkol sa White Rivers, ngunit wala siyang mahanap. Nang maglaon, pumunta siya sa manager ng motel, at nalaman ang tunay na pangalan ng lalaki, na walang kinalaman sa White Rivers. Kaya, napagtanto niyang hindi siya ang kanyang target, at ipinagpatuloy ang misyon. Pagkatapos, bumalik siya sa kainan at nag-order ng pagkain. Gayunpaman, sa takot na baka lagyan ng lason ng babae ang pagkain, pumasok siya sa kusina, at tiningnan ang kanyang mga galaw. Maya-maya, umupo sila para sabay na kumain, at magkakilala. Sinusubukan niyang magtanong sa kanya, nagtatanong kung ano ang gusto niya ngayong gabi, kung saan siya ay tumugon na namimiss niya ang paggugol ng matalik na oras sa isang lalaki. Hindi niya inaasahan ang ganoong sagot, at pagkatapos niyang kumain, umalis siya, sinabing pupunta siya sa motel. Pagpasok niya sa kwarto, may kumatok sa pinto, at siya nga iyon. Agad siyang sinimulang halikan ng babae, ngunit saglit niyang pinigilan ito. Hinubad niya ang kanyang jacket at sinubukang halikan muli. Muli niya itong pinahinto at sinimulang tingnan kung may mga armas, at tinanong siya kung kanino siya nagtatrabaho, ngunit mukhang nalilito at nahihiya ang babae. Iniisip niya pa rin na hindi ito isang normal na babae, ngunit hindi niya maintindihan kung ano ang plano nito kung wala itong sandata para patayin siya. Sinabi ng babae na siya ay isang simpleng tao na nagtatrabaho sa kainan ng pamilya upang matulungan sila. Nalilito at nahihiya, naghanda ang babae na umalis, ngunit humingi siya ng tawad, at hiniling na manatili siya. Sunod, nakita niya ang babae na natutulog at lumabas siya sa kwarto. Kumuha siya ng ilang armas mula sa kotse, at nagpasyang pumasok sa bahay ng magkasintahang nakita niya sa kainan, sa paghahanap para sa White Rivers. Sa loob, nakarinig siya ng ingay na nagmumula sa banyo, at bumaril kaagad nang makita niyang lumabas ang babae. Nagtago siya, at kumuha ng rifle ang kanyang kasintahan, at sinubukang barilin si Virtuoso. Pagkatapos ay sinundan ng kamay sa kamay na labanan sa pagitan nila, na nagtatapos sa pagbaril sa kanya ng pangunahing tauhan.
Sa proseso, ang babae ay tumakas sa bahay na may dalang baril, at sinundan siya ni Virtuoso. Nagkaroon siya ng sugat sa kanyang tiyan, at nagpasya na gamutin ito. Pagkatapos ay sinubukan niyang magnakaw ng ilang bagay mula sa bahay, upang magmukhang isang magnanakaw ang pumasok. Di nagtagal, dumating ang sheriff, at sa halip na tumawag ng mga reinforcement, kumuha siya ng rifle at pumasok sa bahay. Pumunta si Virtuoso sa kanyang sasakyan upang tingnan ito, at nakita ang katawan ng isang tunay na sheriff. Dito niya napagtanto na ang peking sheriff na pumasok sa bahay ay isang hitman. Sumakay siya sa kanyang sasakyan, at hinihintay na umalis ang sheriff. Susunod, siya ay nagmamaneho patungo sa motel, ngunit sa daan, ang sheriff, na sadyang binangga ang kanyang sariling sasakyan, ay sinenyasan siyang huminto. Huminto siya, at nagsimula silang mag-usap. Pagkaraan ng ilang sandali, tinanong ni Virtuoso ang sheriff kung may alam ba siya tungkol sa White Rivers, at sinabi niyang alam niya ito. Hindi nagtagal, inilabas ni Virtuoso ang kanyang baril, at pinaputukan ang sheriff. Ang sheriff ay namamahala upang makatakas sa kakahuyan dala ang kanyang rifle, ngunit hinabol niya. Naganap ang shootout, nagawa ni Virtuoso na patayin ang sheriff, na nasugatan na kanina. Pagkatapos ay bumalik siya sa kanyang sasakyan, at tinawagan si Mentor. Sinabi niya sa kanya na nagawa niya ang misyon, at nangangailangan ng oras upang makabawi. Pinupuri siya ni Mentor, at sinabi sa kanya na naghihintay siya. Si Virtuoso ay bumalik sa kanyang silid, kung saan natagpuan niya ang babae na nakahubad. Pagkatapos matulog kasama ang babae, kinuha niya ang kanyang pasaporte, na nakalagay sa kanyang wallet. Binasa niya ang tunay na pangalan ng babae, na si Blanca Rios, at naalala niyang sinabi ng babae sa kanya kanina na Dixa ang pangalan niya noong una silang nagkita sa kainan. Naaalala rin niya ang maliliit na detalye, tulad ng bahid ng dugo sa damit ng waitress, at nawawalang letrang D sa kanyang damit. Lumabas sa banyo ang babae na may dalang baril. Sa kalaunan, nag-uusap sila, at natuklasan niyang ang lahat ng tao sa kainan ay mga asasin na binayaran ni Mentor para patayin siya. Gayunpaman, determinado ang babae na siya ang papatay sa kanya, at hindi ang iba. Pinatay ng babae ang kusinero at ang waitress para siya ang pumalit sa kanilang lugar sa kainan. Hinintay niya itong makapasok sa kainan sa takdang oras na alas singko ng hapon. Sinabi niya sa kanya na gusto ni Mentor na maging masaya siya, at mamatay na masaya. Kaya naman pinatikim niya ito bago patayin. Bago mamatay, hiniling niya sa kanya na suriin ang trunk ng kanyang sasakyan. Sa trunk, mayroon siyang pagkain ng aso dahil may nakita siyang aso na gumagala sa maliit niyang bahay sa kakahuyan. Dinala ng babae ang mga pagkain na iyon sa kahoy na bahay ni Virtuoso, at itinutok ang baril sa aso. Ngunit nabigo siyang patayin ito, at maingat na umupo sa upuan.
Kinuha niya ang lugar ni Virtuoso, parehong propesyonal at personal. Ganito ang nangyayari sa mundo ng pagpatay, ang isang mamamatay tao ay nag-iiwan ng bakante upang punan ng isa pang cold-blooded hitman. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.